So what's up mga keepers, good afternoon. Yan. Nag water change na tayo dun sa ating dalawang 30 gallon and 7 gallon. Yun dyan. Yung nakalagay dito dark choco, dito natin nilagay kasi masyadong naiinitan dun. Mainit yung tubig dun kaya medyo madadali sana to. Yan oh, medyo mamamatay. Medyo mahina. Sobrang init kasi dyan kanina. Yun oh, sobrang init ngayon. Kaya dito muna natin lalagay sa mga red tab yung ating mga juvy. Yan. Yun oh. Pinakain natin ng BBS. Mga dark choco natin. Yan Yamabuki. Yung crossbreed natin. Sobrang hina na ng aerator natin. Di na kinakaya yung iba natin na pay filter. Dito nga oh, di na gumagana yung mga filter natin. Pag tinataas lang gumagana. Yun oh. Pag nasa wala na. Yun oh. Ano kaya problema nito? Comment down below kung anong problema ng aerator natin or di na kinakaya ng dual pump natin. Kunti na lang BBS natin. Update sa ating veiltail dyan. Gumagaling na yung veiltail natin. Bumabalik kasi dati yung kanyang buntot. Yan o. Dito yung mga fry. Nagti-take all po tayo dito pa wholesale. Yan. Ito po, wholesale po natin na PKBM. Yan. PM na lang sa price. May mga short body dyan. Kayo na lang magkaling. Yan dyan. Dito tayo kasi dyan nagkakaling. Mga PKBM yun oh. Mga breeder natin. Ito pa breeder. Meron tayo dito mga breeder pa. May fry na naman. Yan dyan. Golden blue tail natin. Nasa taas na yung mga aerator natin. Oh. Di na kasi gumagana. Ba't kaya ganun? Yan pang mga golden blue tail natin na juvy oh. Medyo palaki-laki lang natin yan. Lagay natin sa grow tank. Yan. Mga king balloon molly, dark choco. Yan. Medyo pag green water na dito. Sobrang init na kasi ngayon. Buti naman yan. Kesa naman umuulan. Goods naman itong sobrang init kasi di naman medyo nagkakasakit yung mga isda natin. Then, pakain lang ng pakain tayo kapag mainit. Dito nilagyan na rin natin ng tubig. Yan, may mga plants na. Yung kinukulture natin ng plants. Yun o. Lagyan natin yan dyan ng isda na dalawa. Yan, wala na dito laman. Sobrang init pala dito oh. Ngayon lang natin na pansin. Nag green water agad. Then, sobrang init ng tubig. Baka kasi mamatay yung mga kalagay ditong isda kaya inalis muna natin. Yan. Then, nagtatanim pala tayo dito sa likod. May tinanim na naman tayo dito sa likod ng mga plants yun oh. Mga tananim. Sana tumubo to. Mga bagong plants na naman natin.
Yan. Sobrang init ngayon, kaya lalagyan natin dito ng mga isda sa ating rep tub. Yan. Dito wala pa tong laman, available pa to lahat. Balak ko dito lagay yung mail natin na GBT. Yan o. Wala na tayo, kinukulang na tayo sa mga filter, kaya ganyan na lang yung mga ito natin. Wala talaga. Wala pa kasi tayo pambili. Yan o. Yan yung naghahanap dyan ng wholesale. Yan ito, may pang wholesale tayo na PKBM. Yan o. Baka matipuan nyo. Yan. PM na lang sa gusto. Yan, sobrang rami nito. Yan. Sobrang init. Lahat may green water na naman. Hindi tayo magagawa yan. Kaya mag water change lang tayo lagi. 3 times a day. Mga 25% yan. Alisin lang natin yung mga tae nila. Then balik naman sa tubig. Hanggang dito na lang guys yung ating vlog guys. Yan. Nakita lang natin yung update sa ating diyon sa ating aquarium na sobrang init. Yan o. Thank you guys.